Sa populasyong higit sa 113 milyon, may mga lugar o lungsod sa Pilipinas na mas delikadong puntahan kesa sa iba. Pero hindi talaga maiiwasan na magkaroon ng krimen sa isang lugar, lalong-lalo na ang mga matataong lugar tulad ng mga syudad. Kaya't napakaimportanteng magsaliksik muna bago ang magarbong bakasyon upang matiyak ang kaligtasan mo at ng iyong pamilya. Mayroong ilang lungsod sa bansa na nakapagtala ng mababang bilang ng krimen na maaari mong pagpilian kung saan mo man gustong tumira o magbakasyon. Ito ay ayon sa Numbeo, isang online platform na nagbibigay ng impormasyon hinggil sa cost of living, crime rate at iba pang pag-aaral sa kalidad ng buhay sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Kaya't sa videong ito ay malalaman mo ang 15 mga syudad sa Pilipinas na napakaligtas tirhan at pasyalan, araw man o gabi. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 15. Las Piñas City. Ang lungsod na ito ay tinuturing na first class na lungsod o highly urbanized city na matatagpuan sa rehiyon ng NCR. Ayon sa census ng 2020, ang Las Piñas ay may populasyong higit sa 606,000. Kilala ang lungsod sa paggawa ng mga bamboo organ, paggawa ng jeepneys at produksyon ng asin. Kilala rin ito bilang isang sikat na destinasyon para sa mga turista dahil sa kanyang mayamang kasaysayan. Ayon sa Numbeo, isang website na naglilikom ng datos sa crime rate, ang Las Piñas ay may mababang crime index na 36.82, kaya't ito ay paboritong destinasyon ng mga bisita at residente. 14. Butuan City. Ang Butuan na matatagpuan sa Mindanao at itinuturing na first class ay may mataas na urbanisadong lungsod sa Caraga at bahagi ng Agusan del Norte. May populasyon na lumampas sa 372,000 ayon sa 2020 census. Ito ay isa sa pinakamatandang lungsod sa Mindanao na puno ng mga kagubatan at kagandahan ng kalikasan. Kilala sa kasanayan ng paggawa ng mga bangka at paglahok sa pagmimina ng ginto at pilak. Naitala sa Butuan ang mababang index ng krimen na 36.33 na nagpapakitang ligtas ito at maliwalas na lungsod para sa mamamayan at turista na gustong magpalipas ng oras sa syudad na to. 13. Roxas City. Ang lungsod ng Roxas ay isang ikatlong klaseng component city at kabisera ng lalawigan ng Capiz sa rehiyon ng Kanlurang Visayas. Ang mga wika na ginagamit ng mga taga rito ay Capiznon at Hiligaynon. Batay sa census noong 2020, ito'y may populasyon na mahigit sa 180,000 katao. Dahil sa kagandahan ng lungsod at mga karagatan nito, ito'y kilala bilang seafood capital ng Pilipinas. Sa pagsusuri naman ng Numbeo, ang lungsod ng Roxas ay isa rin sa pinakaligtas na destinasyon ayon sa crime index rate na mababa sa 34.3 na nagpapakita ng ligtas na puntahan ng lungsod at isang magandang lugar o pasyalan.
12. Tacloban City. Ang Tacloban City ay isang highly urbanized na lungsod at pangunahing sentro ng ekonomiya sa rehiyon ng Silangang Visayas. Ang ekonomiya nito ay nakatuon sa kalakalan, turismo, edukasyon, kultura at pamahalaan. Ayon sa 2020 census, may populasyong higit sa 251,000 tao ang Tacloban. Sa parehong taon, naitala ng Tacloban City Police Office ang malaking pagbaba sa bilang ng krimen, bumaba mula 51.7% hanggang 35.6%. Mayroon din ito ang crime index rate na 34.17 ayon kay Numbeo. 11. Legazpi City. Ito ay kabisera ng lalawigan ng Albay na kung saan makikita ang pinakasikat na bulkan sa mundo, ang Bulkang Mayon, na isang hugis perfect cone at pinakaaktibong bulkan sa bansa. Bukod sa mga natural na attraction tulad ng mga natures, pinagmamalaki din ng lungsod ang mga man-made at makasaysayang attraction na siyang dinarayo ng mga turista. At mas lalo pang dinarayo ng mga turista ang kanilang lugar dahil sa napakababang crime index rate na 33.82 lamang. 10. Dumaguete City. Ang syudad na to ang kapital ng probinsya ng Negros Oriental. Kilala rin ang syudad na ito bilang City of Gentle People. Ayon naman sa census ng 2020, ang Dumaguete ay mayroong mahigit 134,000 na populasyon. Ang Dumaguete rin ang pinakamaliit na land area ng mga syudad sa probinsya, pero ito ang pinakamataong syudad sa Negros Oriental. Tinawag ring University City ang syudad nito dahil sa apat na malalaking universidad na makikita sa lugar. Ang Dumaguete ay may maraming edukadong tao, kaya naman isa ito sa pinakaligtas na syudad sa Pilipinas. Ayon naman sa data ng Numbeo na kanilang naitala, ay mayroon itong 33.52 crime index rate. 9. Naga City. Ito ay isa sa pinakamalaki at pinakamahalagang lungsod ng Bicol dahil sentro ito ng halos lahat ng bagay. Ang syudad ay ang sentro ng debosyon ng Our Lady of Peñafrancia na isang pinakamalaking devotional sa Asia. Ito ay tahanan ng malaking international na kumpanya, hotels at condominiums. Ayon naman sa report ng census noong 2020, ang Naga ay mayroong mahigit 209,000 na populasyon. Ang syudad na ito isa rin sa pinakaligtas puntahan o tirahan. Dahil ayon naman sa ulat ng Numbeo, ang crime index rate ng Naga City ay nasa 32.21 lamang. 8. Lucena City. Ang syudad na to ay isa ring first-class highly urbanized city sa region ng Calabarzon. Ayon naman sa census noong 2020, ang Lucena City ay mayroong mahigit 278,000 na populasyon. Isa rin ito sa pinakaligtas na syudad dito sa ating bansa at ayon sa Numbeo, ito ay mayroong mababang crime index rate na nasa 32.19 lamang. Kaya't hindi ka mangangamba at matatakot sa lugar na ito kung ito ang syudad na isa sa mga gusto mong tirhan.
7. Valenzuela City. Isa rin ang syudad na ito sa tinatawag na first-class highly urbanized city sa ating bansa at makikita sa region ng National Capital Region or NCR. Ayon naman sa data ng census noong 2020, ang syudad na ito ay mayroong mahigit 714,000 na populasyon. Kaya't hindi mo talaga masasabing isa pala ito sa pinakaligtas tirhan dahil sa malaki nitong populasyon. Ayon naman sa Numbeo, ang syudad ng Valenzuela ay mayroong crime index rate na 31.81 lamang. 6. Marikina City. Ito ay kilala din bilang Shoe Capital of the Philippines, isang highly urbanized na syudad ng National Capital Region or NCR. Ayon naman sa report ng census noong 2020, ito'y mayroong populasyon na mahigit 450,000 katao. Ang Marikina ang pinakaligtas na tirahan o pasyalan sa lahat ng syudad sa NCR at pang-anim rin ito sa pinakaligtas na syudad sa buong Pilipinas. Ayon kasi sa data ng Numbeo, ang Marikina ay mayroong 29.91 na crime index rate na mas mababa kaysa sa mga unang nabanggit. 5. Laoag City. Ang lungsod na ito ay ang kapital ng lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon sa report ng census noong 2020, ang siyudad ng Laoag ay mayroong mahigit 111,000 na populasyon. Ito ang sentrong pangkomersyal at industrial ng lalawigan. Ayon sa survey ng sinasagawa ng data crowdsourcing website na Numbeo, ang siyudad ng Laoag ay isa sa pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas. Ito ay mayroong 28.95 crime index rate, kaya naman hindi ka mag-aalala sa iyong kaligtasan kung dito mo maisipang tumira o mamasyal dahil sa mababa ang kabuang bilang ng krimen. 4. Davao City. Ito ang pinakamalaking syudad sa Pilipinas kapag ang basehan ay ang land area. Ayon naman sa census noong 2020, ang Davao City ay mayroong mahigit 1.7 milyong populasyon. Kahit ganun kalawak ang area nito at karami ng mga tao, ay napanatili pa rin nito ang kaayusan ng kanilang syudad. Ayon naman sa Numbeo, ang Davao City ay isa sa pinakaligtas na syudad tirhan at pasyalan dahil ito ay mayroon lamang 28.12 na crime index rate. 3. Tagaytay City. Dahil sa mga nagagandahang mga tanawin, isa ito sa pinakasikat na destinasyon sa timog ng Pilipinas. Dahil sa mataas na altitude nito ay tanaw nito ang Taal Lake at Taal Volcano. Kaya naman bahagi ng pinakamahalagang industriya sa kanilang lugar ay ang turismo. Hindi lamang bilang isang destinasyon ng mga turista, kundi ito rin ay isang perpektong lokasyon para tirhan dahil sa magandang handog nito at bilang isang ligtas na syudad. Sa katunayan, nakakuha ang syudad ng mababang crime index rate na 24.63 lamang.
2. Lipa City. Ang syudad na ito ay isang first-class component city ng probinsya ng Batangas. Ayon naman sa census ng 2020, ang Lipa ay mayroong mahigit na 352,000 populasyon. Ayon sa datos ng Numbeo, ang Lipa City ay isa sa pinakaligtas na syudad sa ating bansa na mayroong mababang crime index rate na nasa 22.58 lamang. Kaya panatag ang loob mo kung dito mo planong mamasyal o manirahan. 1. Tagbilaran City. Ang nangunguna sa lahat ay walang iba kundi ang Tagbilaran City. Ang syudad na ito ang kapital ng probinsya ng Bohol na mayroong mahigit 104,000 na populasyon. Ito ay sentro ng komersyo at nag-iisang syudad ng probinsya. Ito ang pangunahing gateway sa isla ng Bohol at kilala rin bilang City of Peace and Friendship. Ang mga lokal at international na bisita sa Bohol ay dumadaan sa lungsod sa pamamagitan ng port ng Tagbilaran. Ang Tagbilaran City ang siyang pinakaligtas pasyalan at tirahan sa lahat ng mga syudad dito sa ating bansa, dahil mayroon itong pinakamababang crime index rate sa lahat na 13.24 lamang.